Oh my God, umuulan. Buksan nyo yung bintana nyo. Buksan nyo. Kayong aircon ng aircon. Hello, Baby Bites! Welcome back to my YouTube channel. This is Gia Bytes! Hello, hello! Welcome to everybody! For today's video, Baby Bites, pag-uusapan naman natin ang 5 hacks para makatipid ka dito sa Bangkok. Para lang po ito sa mga nagso-solo living. Kung kasama mo na ang family mo rito, baka hindi maging beneficial itong vlog na to for you. Pero, kung ikaw ay katulad ko na mag-isa lang naman dito, ay itong vlog na to ay para sa'yo. Ang pinakaunang-unang masasuggest ko talaga, sabi ko na talagang natulungan ako nito para makatipid ay yung paggamit ng mga water refilling station dito sa Thailand. Alam nyo, dito sa Thailand, meron silang water refilling station dito kung saan yung 1 baht mo, meron ka nang makukuha na 1 liter ng water. Tignan mo kung magiging hiyang ka dun sa tubig. Kung wala siyang lasa for you, kung hindi sumakit yung tiyan mo, go ka na dyan. Ganito kalaking tubig dito ay 12 baht. Sa iba, 14 pa. 1.5 liter. Kapag dun ka sa water refilling station kumuha ng tubig, 1 baht lang. Puno na yan. Apaw pa nga eh. Dito kasi sa Thailand, Baby Bites, ewan ko ba kung bakit wala yung mga tigagagalon na sa Pinas 25 pesos lang. Wala silang ganun dito eh. Or kung meron man, hindi talaga siya, hindi ko pa siya nakikita, hindi ko pa siya nadi-discover. So, ayun, ganyan. Diba? Tapos mag-invest na kayo sa mga tumbler na malalaki. Ang ginagawa ko, yung tumbler na malaki, dadala ko siya sa school, diba? Pagka uuwi na, pupunuin ko siya ng tubig para may tubig na ako sa bahay. Tuwing hapon lang naman akong mag-i-stay sa bahay kasi may work palagi. Isang paraan para makatipid. Okay, pangalawa, avail discounts. Usong-uso dito sa Thailand yung mga mag-o-offer sila ng 50% off, buy one, take one. So, paano natin malalaman kung may discounts? Mag-install ka ng apps nila. Kasi doon sila nag-a-announce ng mga discounted products nila. Okay? Iisa-isahin ko yung mga apps na alam ko ha. Hygiene product. Meron sila yung tinatawag na Boots. Para siyang Watsons. Meron silang mga iba't ibang uri ng discount like yung bestseller discount, big save, save up to 75%. Talagang nangangalahati na lang yung mga price, ganyan. Sa Lotus, para siyang supermarket din. Meron din siyang app. Doon ka rin pwedeng tumingin kung ano yung mga discounted na products. Sa Watsons, uso dito sa Watsons, meron silang buy one, take one. Hindi nga buy one, take one eh, parang buy one, tapos get one for 1 baht. And then, kung mahilig ka naman bumiyahe, meron itong counterpart ang Grab.
May Bolt na tinatawag, no? Mas mura yung singil compared mo sa Grab. Unang beses ko nag-book ng Bolt, parang 5 baht lang yung binayad ko. Number 3, kailangan nating magdamit, kailangan natin ng mga outfit, ganyan. Maganda talaga mag-ukay. So, isa sa mga tipid hacks ang pag-uukay. Alam nyo ba sa Pinas, ang mga ukay na nakukuha ko dyan, maayos ha, yung mga dignified talaga na damit, nasa 300, 200, 150 medyo, ano na yun, hindi kasya sa akin yun. <laughs> Hindi kasya sa akin yun. Pero dito sa Thailand, no, babybytes, ang dami mga ukay dito. Ang may nabibili kami, 20 baht, 50 baht. Siyempre, may makikita ka rin mga branded na damit sa ukay, ganyan. So, mas wise talaga na mag-ukay kesa yung bumili ka talaga ng mga damit sa mall. Number 4, check your network. Community mo ng kapinoy mo dito, ganyan. Kapag halimbawa, lilipat sila ng apartment, hindi nila madadala yung mga gantong gamit nila, maaaring ibenta pa nila for half the price or ibigay na lang nila. Nangyayari yon. So, kapag may kailangan ka na something sa apartment, lalo na kung bagong dating ka pa lang, pag may kailangan kang gamit, huwag ka muna agad bumili. Tanong-tanong ka muna kung sino yung sa mga kakilala mo may nagbebenta ng ganon. Kasi mas makakamura ka. Kasi hindi naman importante na brand new lahat ng gagamitin mo dito. Ang mahalaga, may magagamit ka. Oh my God, umuulan na! Umuulan! Sana okay yung audio ko, no? Bago tayo pumunta sa number 5, Baby Bite, kung bago lang kayo sa channel ko, I am Gia Bytes and I am a teacher here in Thailand. Kung gusto niyo ng mga ganitong klase ng content, don't be shy and join the Gia Bytes family! Subscribe na kayo! So, recap muna tayo, no? Number 1, gumamit kayo ng water refilling station. Pangalawa, mag-avail kayo ng mga discount. Mag-install kayo ng applications nila para updated kayo sa mga discounts na meron silang ino-offer. Number 3, nako, abusuhin niyo ang ukay. Number 4, check your network. And to, napaka-basic, no? Just may ginagawa ko to ngayon. Open your windows. Open your windows. Open your windows. Open your windows. Tada! Open your windows. Open your windows. Buksan nyo yung bintana nyo. Buksan nyo. Kayong aircon ng aircon. So kung gusto nyo talagang makatipid, no, umpisa pa lang, pipili pa lang kayo ng apartment at nasa isip nyo na talaga na dapat yung pwede akong hindi mag-aircon ng Maghapon. Ang aircon, ginagawa ko siyang luxury ngayon. Kasi maganda yung bintana ko. Ang dami kong bintana, very open, ganyan. So, pwede kong sabihin sa sarili ko na huwag kang mag-aircon, girl. O kaya, mag-aircon lang ako kapag feeling ko gusto ko talaga ng mahabang tulog. Tapos parang super pagod ako. Eh, gusto kong i-pamper yung sarili ko. I-check ninyo yung mga malalaking switch ng ang tawag doon? Fuse ang tawag eh. Tulad nito, papakita ko sa inyo ha. Itong apartment ko, Baby Bites, may dalawa siyang fuse. Ito. Ayan yung una. Ito yung pangalawa. Yan. So ito, tinurn off ko. Tinurn off ko kasi ang nakakonect sa switch na yan, laki ng mukha ko, ay itong aircon. See? So, mas makakatipid sa kuryente kapag gano'n. Eh, alam ko lima lang ang sinabi ko, pero may pang-anim pa. Prepare your meal. Prepare your meal. Ibig sabihin, bahala kayo kung lingguhan kayo or isang buwan kayo magpe-prepare ng meal pang isang buwan. Pero sa akin, mas okay yung lingguhan. Since free ang lunch sa school, most likely dinner lang ang inaano ko sa bahay. Sa akin, itlog kasi. Itlog lagi kong inuulam eh. Boiled egg, scrambled egg, fried egg. Yun, okay na sa akin yun. Solved na ako. May bigas naman akong binibili na solved na ako for one week. Mas nakakamura ko. Hindi sa akin effect yung mamalengke, yung nag-i-stock ng matagal. Parang hindi siya nakakamura. Parang kapag mag-isa ka lang, mas magastos yun. Sa akin, mas okay yung ano, the daily allowance ako. Like, for example, sa isang araw, ganito lang yung ia-allot ko na budget for myself pagdating sa food, ganon. So, kung gusto ninyong malaman yung budgeting dito sa Thailand, sa akin, kung magkano yung mga expenses sa Thailand, panoorin niyo yung video na to. Or ito. Yun lang po. I hope you enjoyed the video. Sa susunod na video, pag-usapan natin ang isi-surprise ko na lang kayo. <laughs> Wala pa ako maisip na content. I-surprise ko na lang kayo. Leave a comment down below. Yes! Yes! Bye!